Yo! Tiradas boss dito mga boss, nag-XP Zilong tayo at kaharap naman natin yung Thamuz. Naka-Vengeance yung Thamuz dito mga boss, pero alam ko kung paano ilagan yung Vengeance Thamuz, lalo na sa early, kayang kaya talaga ng Zilong. Gamitan lang ng malupitang diskarte. At dito, maaga pa nga tayo mga boss, pero dalawa na tayo ng kills. At kampante-kampante nga ako dito mga boss, kaya cut ko yung mga minions dito. Kayang kaya ko na talaga yung Thamuz, kaso inabangan na pala tayo ng roamer nila. At syempre, birthday na natin. At dito naman, hindi na nga ako papayag. Kaya tingnan yung mabuti dito. Kaso may ipal na funny dito na pumunta lang upang tiisin. Kaya yan oh, kawawang kawawa talaga natin yung Thamuz. Hindi niya kaya yung Zilong. Kaso, naki-S. At dito, muntikan pa nga tayo mabigyan ng Balmond dito. Buti na lang, nakatakas tayo. Pero naisahan talaga tayo ng Balmond dito. At dito naman, napansin ko na naglag talaga yung Thamuz. Kaya ayan, binanata natin. Libreng kill natin yung Thamuz. At yung Balmond naman dito, ayaw ko nang makaisa pa siya ulit. At pagkatapos ko dito sa top lane, lilipat nga ako dito sa bot lane dahil gusto naming pagtulong-tulungan yung Selena dito. Ayan, 1v4. Kawawa talaga yung Selena, pinagtulong-tulungan namin. Pagkatapos namin pinagtulong-tulungan yung Selena, hinahabol naman tayo dito ng Balmond, pati na yung Hanzo. Napakaganda talaga yung Hanzo sa ngayon mga boss. At ilang bisis nga tayo dito nabigyan sa kanila, pero hindi naman ako papayag na hindi tayo makagawa ng magandang galaw dito. Kaya outplayed talaga natin yung Thamuz dito sa EXP mga boss. Oh, ayan oh. Kaya ganyan tayo gumamit ng Zilong. Huwag natin susugurin yung naka-vengeance dahil tayo ang mabigyan. Kaya walang magawa yung Thamuz sa atin. Ginawa lang natin siyang pagkain. At dito, hindi na nga ako papayag na makaisa pa yung Balmond dahil ilang bisis na nga tayong binigyan sa kanya. At mahirap natin kalabanan yung Balmond mga boss. Napakakunat at sobrang lakas yung lifesteal. Kaya samahan niyo lang ako hanggang sa dulo. Sobrang ganda talaga yung makikita nyo dito. Tayo nga ang nagwaging MVP dito at nagbuhat ng mga kakampi.
Killing spree.
Victory!